Magandang araw, mga mag-aaral! Alam ba ninyo na ang mabuting pakikipagkapwa-tao ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng ating buhay? Sa panahong halos lahat ay online, mula sa social media hanggang sa group chats, napakahalaga ang tamang pakikitungo at paggalang sa pananaw ng iba. Kaya ngayong araw, tatalakayin natin kung paano natin maipapakita ang paggalang sa opinyon ng iba upang mas mapabuti ang ating ugnayan sa isa't isa. Sa araling ito, inaasahang malilinang ang sumusunod na mga kaalaman, kakayahan at pag-unawa. Nauunawaan ang kahalagahan ng pagrespeto sa opinyon ng iba. Nalalaman na ang pakikinig sa opinyon ng iba ay pagpapakita ng paggalang. Naipamamalas ang pang-unawa sa opinyon ng iba tungo sa mabuting pakikipagkapwa-tao. Naisasabuhay ang paraan ng pagtanggap at pagpapahalaga sa opinyon ng iba. At nahihikayat na maging mabuting kapwa sa pamamagitan ng pakikinig at paggalang. Ang mabuting pakikipagkapwa-tao ay ang kakayahan nating makitungo ng maayos, may malasakit at respeto sa ating kapwa. Ipinapakita ito sa ating salita at gawa, lalo na sa paggalang sa kanilang mga ideya at pananaw. Halimbawa, sa isang online class, may mag-aaral na nagbigay ng ideya tungkol sa isang proyekto. Maaaring hindi tayo sang-ayon sa kanyang sinabi. Ngunit sa halip na pagtawanan o i-dismiss, mas mainam na pakinggan natin ito ng may respeto. Atin namang alamin kung bakit mahalaga ang paggalang sa opinyon ng iba. Una, ito ay nagpapakita ng ating pagrespeto sa pagkakaiba-iba ng bawat isa. Pangalawa, nagiging maayos ang ugnayan at mas lumalalim ang tiwala sa isa't isa. At panghuli, ito ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa bilang tao. Ang simpleng pakikinig ay isang malakas na paraan ng paggalang. Kapag nakikinig tayo, ipinapakita natin na mahalaga ang sinasabi ng iba. Binibigyan natin sila ng pagkakataong maipahayag ang kanilang sarili. At pinaparamdam natin sa kanila na sila ay may halaga. Narito ang ilang hakbang kung paano natin maipapakita ang pagtanggap at pagpapahalaga sa opinyon ng iba. Una, makinig ng mabuti. Huwag agad magbigay ng reaksyon, unawain muna ang sinasabi. Sumunod, iwasang husgahan ang opinyon. Bawat isa ay may kanya-kanyang karanasan na pinagmumulan ng pananaw.
Sumunod, magpakita ng interes. Gumamit ng tanong tulad ng, "Bakit mo naisip iyan?" Sumunod, magpasalamat sa pagbabahagi ng opinyon. Sabihin, "Salamat sa iyong pananaw, mahalaga ito." At pag-isipan ang sinasabi ng iba bago tumugon. Magsalita ng mahinahon at may respeto. Tandaan natin, ang pagbibigay ng halaga sa opinyon ng iba ay hindi nangangahulugang sumasang-ayon tayo. Ngunit ito ay nagpapakita na iginagalang natin ang kanilang pagkatao. Ang paggalang sa opinyon ng iba ay hindi lamang pagpapabuti sa ating relasyon, kundi nagiging daan din ito upang tayo ay maging mabuting tao. Kaya, simulan ngayon. Gawin nating layunin ang makinig, umunawa at gumalang sa pananaw ng iba.
Ngayon, sa pamamagitan ng tayahin at performance task, pag-isipan natin kung paano natin maisasakatuparan ang aralin na ito. Para sa inyong tayahin, basahin ang bawat sitwasyon at tukuyin kung tama o mali ang ginawa ng tauhan. Una, si Ana at si Marco ay nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa kanilang proyekto sa paaralan. Si Ana ay nagbigay ng ideya tungkol sa kung anong tema ang dapat gamitin. Ngunit hindi pinakinggan ni Marco ang opinyon ni Ana at ipinilit ang kanyang sariling ideya. Ipinakita ni Marco ang tamang paggalang sa opinyon ni Ana. Pangalawa, si Carlos ay may sariling opinyon tungkol sa isang issue sa kanilang komunidad. Nang magkasama silang mag-usap ng kanyang mga kaibigan, si Carlos ay nagsalita ng malakas at hindi na pinansin ang mga opinyon ng iba. Ipinakita ni Carlos ang mabuting pakikipagkapwa-tao sa kanyang mga kaibigan. Sumunod, sa isang online class, si Jake ay nagbigay ng opinyon tungkol sa tamang paraan ng paggawa ng isang proyekto. Ang mga kaklase niya ay hindi sumang-ayon, ngunit sa halip na magalit, pinakinggan nila si Jake at nagbigay ng kanilang sariling opinyon ng maayos. Ipinakita ng klase ang respeto at paggalang sa bawat isa. Ikaapat, si Mia at si Lily ay magkaibigan. Ngunit hindi sila magkasundo tungkol sa isang laro na nais nilang laruin. Si Mia ay nakinig muna sa opinyon ni Lily bago magbigay ng sarili niyang ideya. At nagkaroon sila ng kasunduan na parehong masaya ang bawat isa. Ipinakita ni Mia ang paggalang sa opinyon ni Lily. Sumunod, si Ben ay nagpost ng opinyon tungkol sa isang issue sa social media at agad niyang pinagdudahan at pinagalitan ang mga tao na hindi sumang-ayon sa kanya. Ipinakita ni Ben ang respeto at paggalang sa opinyon ng iba sa kanyang ginawa. Ika-anim, habang nag-uusap ang kanilang mga magulang, si Rico at si Sofia ay nakinig sa bawat opinyon ng isa't isa tungkol sa kanilang gagawing proyekto sa paaralan. Hindi sila agad nagbigay ng kanilang sariling ideya. Bagkus, naghintay muna silang matapos ang isa't isa upang magbigay ng magandang suhestyon. Ipinakita nila ang paggalang sa opinyon ng bawat isa.
Sumunod, si Rhea at si Marco ay may magkaibang pananaw sa isang usapin sa kanilang barangay. Si Rhea ay patuloy na nagsasalita at hindi pinakinggan ang opinyon ni Marco. Hindi ito magandang halimbawa ng paggalang sa opinyon ng iba. Ikawalo, sa isang proyekto, hindi sumang-ayon si James sa ideya ng kanyang katim. Ngunit inisip niya ang mabuti at hindi agad nagsalita. Nagbigay siya ng ibang ideya at ipinakita ang respeto sa mga opinyon ng iba. Ipinakita ni James ang pagiging mabuting kapwa-tao. Ikasyam, si Lisa ay hindi nagustuhan ang opinyon ng kanyang kaibigan, si Amy. Kaya't agad niyang tinanggihan at sinabi na hindi ito tama. Hindi niya binigyan ng pagkakataon si Amy na ipaliwanag ang kanyang sarili. Ipinakita ni Lisa ang respeto sa opinyon ni Amy. At panghuli, si Marco ay nakinig sa opinyon ng kanyang mga kaibigan tungkol sa kanilang gagawing presentation at tinanggap ang bawat ideya na kanilang inilahad. Pagkatapos, gumawa sila ng desisyon bilang isang grupo na mas mainam sa kanilang lahat. Ipinakita nila ang kahalagahan ng pagtanggap at paggalang sa opinyon ng bawat isa. Para naman sa inyong performance task, sumulat ng isang maikling kwento tungkol sa isang tao na natutong gumalang sa opinyon ng iba. Ilagay ang aral na natutunan ng tauhan sa kwento. Gumuhit at dekorasyonan ang kwento gamit ang mga art materials tulad ng mga larawan, stickers at makulay na designs na may kinalaman sa respeto. Narito ang rubric para sa gawain. 10 puntos kung ang kwento ay malinaw, maayos at may matibay na mensahe tungkol sa paggalang. Ang mga drawing at dekorasyon ay nakakabit sa tema ng respeto, makulay at malikhain. 8 puntos kung ang kwento ay malinaw at may aral tungkol sa paggalang. Ang mga drawing at dekorasyon ay tumutugma sa tema at maayos. 6 na puntos naman kung ang kwento ay may aral, ngunit hindi ganap na malinaw o maayos. Ang mga drawing ay simpleng nakadikit ngunit may kakulangan sa detalye. 4 na puntos kung ang kwento ay hindi ganap na nagpapakita ng aral tungkol sa paggalang. Ang mga drawing ay hindi tumutugma sa tema at hindi maayos. At 2 puntos kung ang kwento ay mahirap intindihin at walang aral na makikita. Ang mga drawing at dekorasyon ay hindi akma o hindi naipresenta ng maayos. Diyan nagtatapos ang lahat ng ating aralin sa ikalawang markahan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at muli tayong magkita-kita at matuto mula sa mga aralin ng ikatlong markahan. Paalam!